Magandang gabi mga bossing. Alright, mag-share na naman tayo ng mga moves sa larong dama. Okay, ang i-share natin ay mga basic move lamang. Sa 1-15 tayo, no? Basic lang kasi yun lang ang alam natin, mga basic. Okay. Para sa mga beginners nga pala mga bossing, mga baguhan dyan, mga basic lang. Yun lang alam natin, mga basic muna. Okay, dito tayo. Dito siya. Itong karaniwan nating makikita sa laro. O, dito lang tayo sa basic. Para meron tayong pundasyon. Yan, nagpapakain dyan. Yan yung karaniwang nakikita natin. Pagsulong dyan, merong iba dito. Pwede naman tayo dito. Old version. Lumang sulungan ng araw. Okay. Dito siya. Dito ka lang. Dito siya, dito ka. Pag pumunta dyan, edi dito ka. <clears throat> Yan. Kasi, inaabangan mo isulong yon. Bawal niyang isulong yon. Lansi yun eh. Matatalo siya dyan eh. Okay? Gusto nyo makita. Pag sinulong kasi dyan, ipapakain mo to. O, pag dito siya kumain, pakain mo to, matatatluhan siya. Yun oh, kita na. Okay? Paano kung dito kumain? Pares lang. Pagkain niya, kain mo, kain niya. Ganoon pa rin oh. Matatatluhan pa rin. Okay. So, bawal niya isulong yon. So, bawal siya dyan. Kapag dito naman siya sumulong, dito ka naman. Kasi, inaabangan mo nga ito. Iyan naman ang inaabangan mo dyan. <clears throat> Oo, matatalo din yan. Paano? Ipapakain mo to. Yon. Mga basic move ng mga beginners. Yan. Kahit saan kumain. Pag dito siya kumain, ipapakain mo to. Yan o. Yan, ganyan. Okay. Paano kung sa kabila kumain? Balik natin. <clears throat> Kung dito, ganun din. Ayan o. Yun pa rin ang gagawin mo. Ayan. Okay. Saan siya? Dito? Oh, pwede siya dito, no? Pwede. Pwede siya dito. Yan. <clears throat> Pag dito kasi siya pumunta, mga bossing, ay ito ay susulong mo. Oo, ayon sa mga sulungan ng libro, naka-record. Bakit ika? Siyempre, hinihintay niya sumingit yan. Ipit kasi siya dito, oh, yung mga pyesa niya dito, ipit. Oo. Pag beginners, madadali talaga dyan kasi sisingit yan dyan eh. Oo. Pag singit dyan, <clears throat> isasabay mo to. Mamili siya. Pag dito siya kumain, ha?
Dito ka lang. Same lang naman ang mangyayari eh. Kahit saan siya kumain. Pag dito naman, yun pa rin isusulong mo. Doon kasi yan papunta eh. O, tingnan natin. Di ba sumingit? Sumabay ka. Dito siya kumain. Akala niya papasok ka dito, dadama ka. Hindi, na-captured lang ang dama mo. Tapos lugi ka pa ng pyesa. Kaya ang gagawin dyan, pag sumingit, di dito, no? Dito siya kumain. Isusulong to. Yan. Susulong. Di kakain ka. Papakain ulit. Oh, saka ka ngayon aapatin. Yan, oh. Pakain, apat. Matatalo ka dyan. Oh, dito siya. Oh. Papadama na yan. Dito siya. Abangan ka. Dito siya. Oh. Dito naman. Doon siya. Ayan, oh. Oh. Saan ka dyan? Dito? Maabutan ka dyan. Ayan, oh. Paano kung dito muna? Pwede naman. Abangan ka na doon. Bababa. Kukunin ang gitna. Dito siya, halimbawa. Umiwas. O, ayan na. Pag sumingit, talo. Gaganon lang eh. Pagkain, di babantayan lang doon. Paano kung hindi sumingit? Ito ang sinulong. Dito ka naman. Pag dito siya, di ubos. Pag dito naman, di kain lang, talo. Okay. <clears throat> Ulitin natin, opening. Opening, yan. Tapos, dito. Dito, atras. Okay, yan ang sulungan, ha. Okay. Dito, dito. Yan. Old, old sulungan. Dito siya. Dito ka naman. Oh. Dito, lanse, bawal. Dito siya. Dito ka naman. Ngayon, dito, nalanse na siya, no? Kasi pinakain. So, nag-timing muna siya dito. Hindi muna yan ang sinulong niya. Timing muna siya dito. Okay. <clears throat> Ang gagawin mo naman, dito ka. Yan. Oh, marami siyang sulong. Pwede dito, pwede magpakain. Oh, halimbawa, ito isulong niya kasi magpapaatras siya. Yun ang purpose. Gagawin mo, pakainan mo. Yan. Kain, kain. O, ipit na siya dyan.
Ipit siya mga bossing. Pag pumunta siya dito, lanse. Ha, di ba? Maraming way ng lanse yan. Pwedeng dito ka pumunta. Pagkain niya, ibubukas mo. Yan o. Oh. Pag dito siya kumain, kain ka apat, dama ka. Pag dito naman siya kumain, kain ka ng tatlo, dama ka. Siyempre, ikakapture niya yung dama mo. Bilangin mo ang pyesa, luging-lugi, 4 kontra 6, di ba? Balik natin. Pag pumunta siya rito, ito nga yung sinabi natin. Pwede rin namang dito ka. Pagkain niya dyan, papakain mo tatlo. Hindi pwedeng isa. Hindi pwedeng isa. Tatlo yan ito. O, kain ka naman ng tatlo, dama ka dito sa 11. Pagkain niya, kain mo rin. Yan. Pwedeng mga ganon, ang kung anong gusto mong lanse. Okay, so hindi nga siya pupunta dyan kasi may lanse. Pwede dito, pwede dito. Okay? Pag dyan, 7-3, yan ah. Unahan mo na. <clears throat> No choice, magtakip o di kaya pumasok. Pag dito siya, kakain ka lang. Kain siyang dalawa, hindi pwede isa. Dalawa, yun ah. Oh, bawi ka ng kain. Kakain pa siya. Oh, isusulong mo lang to. Lamang ka na. Pagsulong niya rito, di kakain ka lang. Parehas ang pyesa, naka-real ka. Okay, di ba? Yan ang kagandahan. Oh, pang-beginners lang mga boss, pang-beginners. So, dito, talo. Di dito na lang. Pwede naman. Dito na lang. Ah, dito ka naman, oh. Yun. Pwede na kaya siyang pumasok? Ay, di subukan. Pag pumasok, di pasok ka rin dito. O, pagkain niya dito, kain ka roon. Kakain siya, kakain ka. Kakain siya, kakain ka. Ayun. Diba? Ayo, malapit ka na dun, oh. Ba, sumulong dito. Bukas mo. Yan. <clears throat> Magpapadama siya. Unahan mo na. Oh. Papadama. Pabalikin mo. Tapos, ayun, oh. Papadama siya. Ayan na. Wala nang support yan. Pag bumaba, ayun, oh. So, matatalo. Okay.
Basta yun ang opening, mga basic moves lang mga boss. Old version na tirahan. Dito. Meron din naman kasing sumusulong dyan. Oo, maganda rin yan. O, dito. Dyan, dito lang. Pagpunta roon, dito ka lang. Pwedeng magpakain. Oo. Dati nga may nakalaro ako, nagpakain agad. Nagpakain din agad ako. <laughs> Akalain mo sumulong dito, di lanse. Ito lang tinira ko eh. Oh. Lanse na yan. Pag dito siya sumulong, pakainan ko lang. Yan oh. Natatluhan na siya, di ba? Tatlo yan eh. Okay. Balik lang natin. Eh dito siya kumain sa kabila. Ganun pa rin. Ayan oh. Yan. Kain siya. Okay. Yun yun. Mga basic move para sa mga beginners. Karaniwan yan kasi nakikita eh. Para may idea kayo. Oh, pwede kang dumaan dito, pwede dito. Kapag dito, dito siya. Huwag mo isusulong to. Ah, pwede pala. Pwede pala. Pag sumulong siya dito, ito ang huwag mo isusulong. Yan ang delikado. Kasi pakain yan ni dalawa. Lanse yan. Oh. Lugi ka dyan. Malulugi ka. Yan oh. Suportahan mo. Yan na. Ayan na naman siya oh. Wala ka ng suporta. Lugi ka na. Yo, di ba? Kaya dapat kung dito ka susulong, ay alam mo yung timing. Pag sulong mo dyan, dito siya, no? Huwag ka nang susulong doon. Dito ka na. Ayun. Kaya nga sa umpisa, dito na yung susulong eh. Dito na. Ayan. <clears throat> Para pagpunta doon, dito na. Oh, doon din papunta. Ayan. Okay. Meron dyan, no? Meron din naman. No? Meron dito. Dito ka lang. O, timingan yan eh. Pagpunta dito, dito lang. Bawal na siya roon. Meron naman, hindi muna napunta dito. Ganyan muna. Oo, meron yan. Tingnan natin. <clears throat> Meron yan eh. Dito ka. Yun na, ganun siya na, ganun. Oo.
Maganda rin yung timing na yan. Kasi hinihintay kang gumanon eh. Gaganon siya oh. Bookline yan eh. Pag pumasok ka dyan, gaganon siya. Oo. Kaya dapat makounter mo yan, mga bossing. Kaya dapat pagsulong niya dyan, ha, pagsulong niya dyan, yan, bibigay mo na to. Pwede siyang kumain sa libre, pwede rin dito. Malamang sa libre yan, oh. Saka mo pakain yan, kain dalawa. Oh, quits! Hindi ka maiipit. Dito siya. Okay. Dito ka naman. Oh, hindi ka maiipit dyan. Oh, nagpabalik. Oh, maganda. Oh, di buwelo. Ayan, oh. Dito siya. Diyan ka lang. Dito siya. Oh, pwede siyang pumasok doon. Pwede naman. Oh, pumasok siya roon. Center. Lagi mong agawin ang gitna. Dito siya. Baka makakalansi ano, pag sumulong ka roon, yan ang gagawin, oh. Baka makakalansi. Oh, huwag mo isusulong yon. Huwag mo isusulong, no. Lansi nga eh. Pasok. Ayun. <clears throat> Hindi niya maisubo. Dadama ka eh. Ito, pwede. Real ka naman. Oh, sulong siya doon, dito ka na. Oh, pag dito naman siya, walang support. Oh, di ba? Naunahan mo eh. Dito kaya, ayan, pwede. Pwede siya dyan. Dito ka lang, kain. Kain na bante. Oh, dito na naman siya. Pakain mo na yan. Oh. Dito siya. Sakto. Yan, sakto yan. Oh. Oh, may tira pala siya doon. Magpapadama ka pag ganun. Pag dito naman, ay kain doon. Pwedeng tumabla, no? Dito siya. Pag ilag, oh, yan, medyo lalamang ka. Pag ilag dito, dito ka. Okay. Mahaba na, no, mga bossing. Basic lang muna yan. Mahaba na. Mga basic moves. Comment lang. Mga iba pang gustong malamang tirada doon.